Binisita namin ngayon si Cyber at grabe, ayaw na niya kaming paalisin. Grabe, sobrang sakit nito sa puso. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
For
For today's video, finally ay tuloy na nga po ulit ang paggagawa dito sa ating mansion dahil kahapon nga napatigil siya at walang gawa dahil nga po maulan. Tapos syempre Sunday walang gawa kaya naman 2 days talagang napatigil ang paggagawa, pero ngayon ay umaraw na rin finally kaya naman tuloy na rin ang mga manggagawa.
Tan.
Paalis rin nga pala ang mga boys dito sa bahay ngayon pero may kailangan rin nga muna silang ayusin bago pa man sila umalis.
Gawa. Mapap.
Papatakan daw kasi ng buhos etong parte ng nasa labas ng aircon natin kaya naman sabi ay kailangan daw nilang takpan yan kaya naman yan muna yung ginawa nila.
Actually,
Yung glass nga na bintana dito sa may part na to medyo napatak-patakan at nilinis na lang rin nga muna ni Tito Bobby. Expected naman yan at normal lang yan dahil nga nagpapagawa kaya naman kailangan na rin talaga natin natakpan na yung aircon parang hindi na rin siya mapatakan.
expected. Pinta.
Pinagtulungan na lang rin nga yan ni Kuya Edmar no, tsaka nga ni Tito Bobby para pagawan nga ng paraan na matakpan nga siya tapos hindi matanggal rin yung mismo nakatakip.
Mayamaya.
Maya pa nga napalabas si Mother tapos naisipan niya na dito na nga i-check kung ano ba yung nangyayari at for the akit pa nga siya dyan sa car pero okay magalala, may short siyang suot kaya naman kung ano man yung nakita nyo ay short. Anyways, ito na nga po yung naging gawa nila.
Po yan.
Ayan, tinali na lang rin nga siya para hindi siya liparin at matanggal. Tapos for the baba na rin nga ang mga kuyas natin dahil for the go na rin nga sila. Yes guys, mga girls lang munang matitira dito sa mansion ngayon dahil paalis rin nga sila at ayan talagang for the jacket ang mga personality, mga naka-leather jacket.
Yan.
Kahit rin nga hindi ko na sabihin, feel ko obvious naman na kung saan sila pupunta.
Kahit.
Halata naman mag-rides at mag-chicks ang mga ito.
Siyempre.
Siyempre, kanya-kanya na nga silang saklang sa kanilang mga motor, o diba? Talaga nabilhan na nga ng mga tigi-isang big bike. Problema pa natin palagi ay paalis-alis ang mga lalakso. For the iwan na rin nga nila tayo today, kaya naman tayo lang talaga mag-iintindi sa ating pack members.
Suot.
Pero sabi nga nila ay hindi naman daw sila gaano magtatagal. May lakad rin naman kami ngayon ni Mother, kaya naman pag alis nila, nag-ready na rin nga kami para makaalis na rin kami agad.
May lakad.
Ngayong araw kasi bibisitahin nga namin si Cyber.
Agad.
Actually, dapat kahapon pa man natin siya bibisitahin pero maraming ang ginawa dito kahapon. Hindi na nga talaga naisingit ang pagbisita kaya naman ngayon na lang tayo makakabisita kay Cyber.
Hapon.
Tapos talaga super excited na kami ng mga oras. Dito rin nga pala siya nakakonfine sa bagong clinic nga ng Raimundo G.
Dito na to.
Farm Veterinary Clinic dito sa Maylipa at grabe, napakalaki ng clinic nila na.
Ito.
Sinalubong na rin nga kami dito nitong nasa counter na si Kelly, o diba? Napakakit ng sasalubong sa inyo. Bago pa man nga namin puntahan si Cyber, kinamusta na nga muna namin siya sa bantay kay Cyber, which is si Kuya Giovanna, ichinika ko nga sa inyo.
Bago.
Sinabi rin nga niya na natanggalan na rin daw nila ng swero si Cyber dahil parang nga daw hindi talaga kaya na ng katawan niya yung swero dahil nga daw kapag nagkakaroon ng parang paga, hindi basta-basta nagsusubside.
Before. Maya-maya side.
Pa, pinuntahan na nga natin si Cyber dito, bale nag-iisa nga siya sa isang room nito. Tapos ayan, talagang tuwang-tuwa siya nung makita niya si Mother.
Hindi na nga siya magkain.
Kaintindihan nito at gusto na nga niya agad bumaba pero medyo pinipigilan nga siya ni Mama kasi nga kita niyo medyo hinapa nga siya.
Alam niyo ba?
Nung time na to, sobrang sakit sa puso na makita talagang ganito ang fur baby mo kasi grabe talaga medyo pagewang-gewang si Cyber nito. Although malakas naman siya pero kasi kapag galing siya sa higa ay medyo gewang talaga siya.